Natikman ko na guys. At syempre ang sarap. Vegetables torta. Yun guys, kalabasa, slice ng maliliit, kamatis, dice, saluyot sa ilalim, marami, okra, garlic, minced onion, dalawang itlog, harina. Mix together lang natin yan guys. Yun guys, na-mix na, nilagyan ng seasoning granules, asin, bitsin, lagyan ng ice para crispy. Pwede ring hindi ice. Ukoy. At i-mix lang natin yan guys lahat ang ating veggies. Okay ng ating mixture, prituhin na natin. Yan guys, prituhin natin. Vegetables torta ngayon guys ang ating niluluto. Kahit na mahal ang vegetables ngayon, pero okay lang guys kasi healthy. Itlog lang yung ingredients, at saka harina, seasoning granules, at yung ukoy guys, para medyo masarap-sarap din. <laughs> Ayun guys, yung ating ano, medyo manipis lang guys. Paborito ng mga anak ko niyan guys. Rini-request pa nila yan na gawin ko guys na ganun ang aking lutuin kasi nagki-crave sila ng vegetable torta. So, buti nga kasi gusto nila vegetables. Kahit na mahal ngayon pero okay lang guys, healthy naman. Yan guys, medyo mahirap ang i-flip. Pag nagbra-brown na nga hindi mahirap ang i-flip guys, dagdagan natin yung ating mixture ng harina. Kay siguro kunti yung harina ko guys, kailangan padagdagan ng ating mixture ng harina guys para easy lang siya ibaliktad din guys. Ayan guys. Nagdagdag ako ng harina guys. Iyon, medyo nadagdagan ko na yung harina sa second batch guys. Ayan guys, yung ating mixture. Pwede din dagdagan ng itlog at harina. Pero harina na lang ang dinagdag ko guys.
Ayan ang ating vegetables torta. Medyo matrabaho din guys kasi mag-slice ka ng maliliit na kalabasa, okra, saluyot, at yung mga ingredients guys, mga spices. <laughs> So medyo matrabaho pero okay lang guys. Masarap naman, worth it din guys. Kung aabot ka hanggang dito guys. Ayun guys, tinutusok-tusok ko pa yan guys para nga hanggang sa loob guys, maluto. Yun guys, i-flip na natin guys, easy na lang to i-flip kasi dinagdagan ko ng harina guys. Yan. Ganda ng kanyang form na guys. Guys, kung aabot ka hanggang dito, support mo naman ang vlog ko. <laughs> Please like and subscribe. Yun guys, ang ating ano, yung ating kuan guys, ating torta. Strain na natin yung kanyang excess oil. Yun guys. Sana nagustuhan yung aking video guys for today's video. <laughs> Please support, please like and subscribe. Go, last batch na yun guys. Yung pinaka last batch natin. Ready to serve na yan guys. Thank you for watching. God bless everyone. Yun ang ating vegetables torta. Thank you Lord for all your blessings.